Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mga suspek sa pagpatay sa dalawang Japanese, kinontrata sa halagang 9 million pesos. Higit 47.6 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa isang African sa NAIA. Petisyon ng gobyerno sa paghahain ng 2025 BSKE postponement pinagpapaliwanag ng Supreme Court.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon.
Sumalang na sa inquest proceedings sa Manila Regional Trial Court ang dalawang suspek sa pamamaril sa dalawang Japanese sa Malate, Maynila noong nakaraang linggo. Ayon sa Manila Police District o MPD, magkapatid ang dalawang suspek na sina Albert at Abel Manabat na nahuli sa Minalin, Pampanga nitong Lunes, August 19. Kuha sa CCTV noong gabi ng Biyernes, August 15, ang pagbaba sa taxi ng dalawang Hapon sa tapat ng isang hotel sa Malvar Street matapos silang ilibot ni Abel na tumayong tour guide nila. Pagkababa ay binaril ni Albert ang dalawa, saka naman kinuha ng isa pa nilang kasamahan ang mga gamit ng mga biktima. Lumalabas sa investigasyon na hindi lang simpleng pagnanakaw ang motibo sa krimen dahil batay sa salaysay ng mga suspect, kinontrata sila sa halagang 9 million pesos ng isa ring Hapon para itumba ang mga biktima. Iniharap na kahapon kay Mayor Isko Moreno ang dalawang suspect na nahaharap sa mga kasong murder at theft. Patuloy na pinaghahanap ang isa pang kasama ng mga suspect. Nasabat ng Bureau of Customs o BOC ang higit 7 kilo ng shabu sa isang South African passenger sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 kamakailan. Kinilala ang suspect na si alias Anthony na dumating sa bansa pasado alas 7 ng gabi noong August 16 sakay ng Cathay Airways Flight CX-748 mula sa Hong Kong. Kahina-hinala umano ang bagahe ng suspect nang idaan sa inspeksyon at nang halungkatin ito, na-recover ang higit 7,000 gramo ng hinihinalang shabu na may kabuang halagang 47.634 million pesos. Mahaharap ang South African sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at Republic Act 10863 o ang Customs Modernization and Tariff Act. Pinagpapaliwanag ng Supreme Court en banc ang gobyerno patungkol sa petisyon na nagdedeklarang unconstitutional ang batas na nagpapaliban sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Ayon kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Sue Mayting, inatasan ng Korte Suprema ang Senado, House of Representatives, Executive Secretary Lucas Bersamin at Commission on Elections o COMELEC na maghayag ng kanilang komento hinggil sa petisyon. Ito'y matapos ihain ni Attorney Romulo Macalintal ang nasabing petisyon na humihingi ng immediate temporary restraining order na itigil ang implementasyon ng nasabing batas. Ayon kay Macalintal, isa umano itong paglabag sa karapatan ng mga Pilipino na bumoto na tinawag niyang travesty of suffrage.
Binigyan ng korte ng 10 araw ang mga nabanggit na sangay ng gobyerno na magsumite ng kanilang komento without extension. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.